Laman sa mga balita ngayon, ito, yung saan sa bansang China ay hinatulan yata ng bitay yung uh, former agriculture minis- minister nila, no? Eh, ang tanong ng karamihan mga Pilipino, kailan kaya sa Pilipinas? Ang tanong ko dito, sino gagawa ng batas na yan? O kaya, kung may gumawa man ng batas na yan, susuportahan kaya? Eh, alam naman natin, karamihan sa mga mambabatas gumagawa ng batas, eh, konektado sa korupsyon. Ano, bibitayin nila sarili na, ano yung siraulo? Oo, mga magnanakaw yung mga yan, pero hindi pa sila siraulo para katayin sarili nila. At saka, una-una, masasaktan. Pag may binitay ng mga politiko sa Pilipinas, unang masasaktan, yung mga botanteng bobo. Yung mga umaasa ng pera mula sa mga politiko. O di naman kaya, eh, sa Pilipinas ka pinagtatanggol, pinapalakpakan, binuboto pa mga magnanakaw. Aasa ka pa na may papasay ang batas na yan. Nakaw, magising ka kabayan. Yung pangarap mo na magkaroon ng bitay para sa mga magnanakaw sa Pilipinas, mas malabo pa sa tinta ng pusit. Kasi yung pusit magnanakaw. Oo nga pala, no? <laughs> Ala, si Raulo ba kayo? Mangangarap na lang kayo, Diyos ko. Yung makatotohanan naman para sa bayan. Diba? Oy, thank you, thank you nga pala. Doon sa mga nag-share uh, ng kanilang blessings uh, sa aking live, live stream kanina kay BUGTEETH. Maraming maraming salamat. And uh, of course, doon sa live stream natin kay J R Balico, yung mga nag-share ng kanilang blessings. Thank you, thank you, thank you. God bless you. And sarap naman mag-birthday. Pero hindi ko birthday. Birthday ko bukas. Pero thank you, thank you pa rin sa mga greetings. And uh, I love you and thank you for the support.